Dalawang miyembro ng Komiteng Rehiyon Cagayan Valley o K R C V ang naaresto ng eighty-sixth Infantry Highlander Battalion matapos ang naganap na sagupaan sa Barangay Dicamay dos, Jones, Isabela, dakong alas sais ng umaga kahapon, April twenty, twenty twenty-five. Sa panayam ng I F M News Team kay Major Eduardo Rarugal, tagapagsalita ng fifth Infantry Division, naganap ang palitan ng putukan dakong alas sais ng umaga matapos na makatanggap ng ulat ang militar ukol sa presensya ng armadong grupo sa nasabing lugar kung saan tinatayang walong rebelde ang nakaengkwentro ng kasundaluhan. Ayon kay Major Rarugal, agad na nagsagawa ng pagpapatrolya ang mga sundalo matapos na matanggap ang impormasyon na nauwi sa sagupaan. Dagdag pa niya, matagal nang may natatanggap na ulat ang militar hinggil sa presensya ng K R C V sa mga baybaying bahagi ng Isabela at sa bayan ng San Mariano, mga lugar na dating pinamumugaran ng grupo. Gayunpaman, patuloy umano ang kanilang paglilipat-lipat upang makaiwas sa mga operasyon ng militar, lalo't aktibo ang mga sibilyan sa pagsusumbong ng kanilang presensya. Kaugnay nito, patuloy pa rin inaalam ang pagkakakilanlan ng dalawang naaresto na miyembro ng makakaliwang grupo. Narecover naman mula sa insidente ang dalawang M sixteen A one rifles, mga magazine, bala at iba't ibang personal na kagamitan.
Wala naman pong dapat ikabahala yung uh, mga citizens dito sa Isabela dahil yung naiiwan po na N P A dito ay uh, hindi na po sila ganun kakalakas. Medyo insignificant na po yung pwersa na kaya nilang ibigay at uh, tuloy-tuloy naman po yung ating uh, operation para po masupil na yung mga natitirang N P A dito sa area.
Yan ang naging mensahe ni Major Eduardo Rarugal sa mamamayan ng Isabela.
I F M News.